Laki pala niyan.
Oo. Ano ba motor mo?
Ilang kilo yan, te?
May ano ka, lalabag. Ayan sana, pwede sa lalabag ko eh. Pag ano yan eh, crunch lang yan eh.
Tayo, patayo, boss, patayo. Hindi ka kasi. Hindi mo maano yan, may sira yung box, no?
Hindi kasi.
Pwede ba yan, ma'am? May sarado mo ng two hundred, ma'am?
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Angas, oh. Peso. Ginawa namin ginawa na jersey natin.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Salamat po. Sobra na yan, ma'am.
Was the year surprised it's you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
seven hundred ninety-three. Hello, ma'am. Papunta sa Apas Canteen, Mandaluyong.
Wala po siya. Hindi po alam.
three nine three Mindanao Avenue, Korean Mart, Erica M C Trade. Ah, iba pa yon. Saan ba yun, ma'am? Sa kabila? Hmm. First time dito, ah. Lagi ako dito sa kabila, eh. Ah, ito. Boss, pick up. Kay Ma'am Erica. Yes, ma'am. Daniel Dala po. Papunta sa Apas Canteen.
Dalawang hands po.
Magkaiba yun dun sa kabila, ma'am? O, pareho lang kayo?
Magkaiba po eh.
Ah, kaibang company. Mm. Pero parehong produkto. Hmm. Okay na mga boss, item pick up tayo. First booking. Bali, dito sa Korean Mart, papunta ng Mandaluyong. Dalawang frozen na wala pa namang twenty kilos. ten fifty mga boss ang oras ng start natin na pagkuha ng booking. Pero umalis ako eh ten thirty.
Siyempre, nag-abang-abang pa ng booking. Tapos, may nakuha na agad akong kasabay habang papunta ako ron. Mandaluyong din. Uh, dokumento lang, nag-ano na sa akin, nag, nag, nag-message na. So, pick upin natin. Samahan niyo ako sa biyahe ko ngayon mga boss. Sana makarami tayo. At maganda ang panahon, hindi mainit. So, diskarte lang kahit medyo mababa ang pamasahe. Pili-pili na lang. O kahit wala, basta meron. Importante, kumita tayo. So, let's go! Woo! Gloves muna tayo. Para, para maganda, pogi. <laughs> Boss,
Wait lang, sir.
papunta kay ano sir, no? Christian Carlod.
Oo. Hindi ko alam, dalawa sila eh. Yung isa babae, pangalan. Sheila naman. Kung sinong, hindi ko alam kung sino pangalan eh.
Pero sino yung number na to, sir?
Hindi ko alam kung sino sa kanila yun eh. Yung babae ba yun o yung lalaki?
Ah, sige, sige. Pero sasagot naman yan eh, no?
Pero alam ko yung lalaki yan.
Sige po. La Lawson Convenience Store, La Rockwell, Sheridan.
Alam ko yun yung number ng lalaki. Tawagan mo na lang sila. Sila na kukuha niya, pababa sila.
Ah, sige po. Ayan. Thank you, boss. Thank you. Okay na. Dokumento lang mga boss. Yeah. one hundred thirty. May plus cash yun na twenty pesos. Kahit pa paano, malaking bagay yan. Ito, dito ko na lang to ilagay kasi frozen to eh. Mababasa. Dito na lang sa may ibabaw. Huwag lang umulan. Yun. Bali yung booking natin mga boss ay sa Uyo, Mandaluyong, yung frozen, one thirty-eight. Tapos yung kasabay na documents, eh, Tandang Sora, Mandaluyong. So unahin ko muna yung frozen. Kasi yung isa ay sa Sheridan sa may kabila, patawid kabilang way, boundary ng Pasig. So unahin ko muna yung isa, yung boundary ng San Juan, para pag ganun tayo. Yeah. Let's go. Thank you, boss. Bagas muna ako ng one hundred fifty. Baka makalimutan ko na naman at magtulak na naman ako. <laughs> Woo! Bakbak pa more. Yeah, let's go. Ikot ko na dito sa harap kasi umuulan, umaambon. Baka mabasa. Siya. Yeah.
Dalawa. one thirty-eight, ma'am. Thank you. Okay na, drop na yung kimchi. Next drop off naman tayo mga boss. four point two kilometers. Yeah. Go. Christian, sir. Christian.
Resibo lang.
Opo. Picture ko lang, kuya.
Bayad na ba yun, boss?
Apa, bed na. Thank you, boss. Thank you.
Thank you.
Up na tayo ng another booking. Yeah, let's go. Frank. Decal Republic Printing.
Yeah. Banlat.
Nelly.
Yeah.
Take a pic, sir. Payment, sir.
Yeah, I'll give you Gcash.
Okay, okay, sir. Ako mag-type, sir. Typing.
Okay. How much?
Ah, uh, one twenty-one pesos. Daniel D. Yes, yes. Okay. Thank you, sir. Thank you.
Yeah.
Okay na mga boss. Yeah, pick up item tayo. Fame Residence, Tower one. Papunta ng Tandansora. one twenty-one yun eh. May plus twenty. <laughs> Hindi ko muna kinuha hanggat walang plus. Bali naging ano siya, one hundred one, naging one twenty-one. Tapos sinend sa atin, GCash payment si Sir Frank. Yeah. Ano, ah, one thirty. May tip tayo doon na nine pesos. All good. Tapos nakakuha ko ng kasabay dito sa Pioneer. Papunta naman to ng ano, Bahay Toro, Congressional. Wala naman siyang high demand, wala ring priority fee. Kasi kasabay lang, para mabilis, kuha kagad tayo. Para yung oras, eh, goods. Goods na yung oras, goods pa sa customer, di ba? Yun yun, man, ayun ang mahalaga eh. Para yung rating natin hindi masira. So, yeah, let's go! Char- Charmaine, yes. Papunta sa Aquatic Corporated Congressional. Kay Rose. Doon na po ang bayad, ma'am. Doon na po ang payment. Payment po, doon na. Sige po. Salamat. Thank you. Ayun, let's go. Item pick up, maliit lang. Bahay Toro. Tandansora tsaka Bahay Toro yung item natin, mga boss. Oh, let's go. Deliver na agad natin to para makarami. Yeah, yeah. Oh, yes. Thanks. Bumili muna akong tubig.
one hundred three. Salamat. one thirteen. Tayo ten pesos. Yeah. All goods. Tara.
Spring Drive.
Next drop off, two point six. Sa Dansora. Woo! Decal Republic. Picturean ko lang. Salamat. Thank you.
Ito mabigat. Ito malaki pero magaang.
Laki pala niyan.
Oo. Ano to eh? Crunch lang to, magaang. Ito mabigat. <coughs> Ano ba motor mo?
Walang paglalagyan yung isa niyan eh.
Yung isa.
Ilang kilo yan, te?
May, ba- may ano ka, lalabag. Ayan sana, pwede sa lalabag to eh.
Ito, kasya ba to sa loob, no?
Lalabag. Eh, so ano yan eh. Crunch lang yan eh.
Ito, sa likod na lang.
Kapit natin sa bag mo.
Oo, may ano naman sa likod yun eh.
Oo.
Sige, boss, paano na lang. La- Lagay mo na rin to dyan, boss. Eh.
Sige, sige, patong mo. May tape naman ako eh.
Sige. Imal yan muna, kuya.
Ah, okay.
Teka lang, tanggalin ko lang yun. Pwede naman pagilid yan, boss, no? Pag nag- sana magkasya.
Ah, patagilid na lang. Ha?
Patayo, patayo, boss, patayo.
Tayo.
Hindi ka kasya eh. Yan.
Ayan. Ayan ito.
Tapos, tape na lang natin dito, boss.
Kapit natin dito. Yan.
Hindi naman maano yan, may sira yung box, no?
Hindi kasi magaang naman to.
Huwag lang umulan. Ta ay, sara ko muna, boss, sara.
Ah. Ba't ano yun natin ng tape? Kunin ko lang yung tape. Yayakap natin sa lalabag.
Na. Yan yan, sige. Siya na magbabayad niyan, boss, no?
Lahat naman yan.
Oh, thank you, thank you. Hello, ma'am. Opo, yung item niyo, ma'am, ano po, yung isang box na malaki, tapos isang box na mabigat.
Hmm?
Opo, yung isa po, inano na lang sa likod, ma'am.
Ano po?
Yung isang box po, inano, tinape na lang po sa likod.
Sige sir, gawin ko na lang po two hundred.
Pwede ba yan, ma'am? May sarado mo ng two hundred, ma'am?
two hundred.
Opo.
Ah, opo, sige po.
Sige po, sige po. Salamat po.
Okay po, ingat po. Okay.
Sige po. Okay na mga boss, item pick up. So, isang box na, ay bali dalawang box. Yung isang box, frozen, na may kabigatan, siguro mga nasa twenty. Tapos isang box na magaan, yung malaki. Bali, tinape na lang sa likod. Napalaban agad yung bagong shock na binili ko. <laughs> So, alalay lang naman ang takbo natin para safe na rin. Tapos nakakuha ko ng booking mga boss. Bali yung booking na yon is Marikina mga boss. Nakalagay lang kasi sa booking one hundred sixteen. Pero may note dito. Ayan o. one hundred seventy ang S F. Bali ang delivery lang niyan ay one hundred sixteen. So gagawin na nga one seventy. Tapos tumawag ako ulit na sabi ko baka pwedeng isarado na ng two hundred para kahit papaano eh kumita tayo ng maganda-ganda. Tsaka malaki naman yung item, tsaka dalawa to. Tapos tinawagan ko na yung isa pang kasabay natin na Marikina dito rin sa Quirino. Meron siyang bag na nakalagay sa booking. Ito. Ayan o. Pero ti-, tinext ko na, ang sabi documents lang daw. So tara, sana ma-secure natin to. Yeah, let's go. Hello, madam.
Alam mo po.
Yes. Akima Dimaocor po, papuntang Diliman. Ay, <laughs> Diliman, Marikina. Sige po. GCash bayad daw po.
Picture ko lang sir ah.
Sige.
Ayun yun. Okay na sir.
Doon na babayaran.
Opo, doon na po.
Salamat. Ano? Sa bag ko.
So tara, dalawang Marikina mga boss. Tapos isang two hundred ang isa na bayad sa atin. Kasi wala eh. Wala tayong mapiling booking kasi wala mga high demand. Thank you, Chief. Printing na. Pinasusi. Sige. Thank you. Next drop off natin, ano na lang mga boss, one point two kilometers. Documents ito. Go! Kaya ano, jersey. Jersey po. Picturean ko lang po. Apo, salamat. Thank you. Bali, GCash payment yun, bayad sa atin ni sir. One, ano lang yun eh, one, one twenty, one twenty-three. Binayad niya sa atin one forty-four mga boss. May tip tayo dyan. Christine Joy. Punta kay Ma'am Tere. Okay. Salamat. Pick up natin. Bali yung booking natin na yun mga boss, merong ano, faster matching ayun, no? Marikina to Paco Manila, one sixty pesos yan mga boss. Ayun, faster matching forty-two, kaso wala siyang ano, priority fee. <laughs> Tapos sana masabayan natin ng ano, Manila or Makati, boundary ng ano, Malate, ganyan. So tara. Doon na babayaran ko. Salamat. Ay na, nakakuha na tayong booking mga boss. Marikina to ano to, San Juan. Para may, may kasabay kahit papaano. Kay Ma'am Mary Ruth. Okay na po to ma'am. Picture na po. Salamat po. Thank you.
All goods na mga boss. Paco Manila na. Woo!
Ano, sir?
Kay Ma'am Terry.
Saan nakarating, sir?
Doon pa sa may palengke sir, yung pag ganun. Layo no.
Ingat lang kami.
Doon ako tinuro ng pin.
Anong ano, ways?
Oo. Okay, salamat, salamat, salamat po.
Thank you, sir, ah.
Hello.
Walang motor, angas.
Ha? Maganda? Wala na nga, luma na nga eh.
Yan na nga, nang ilaw eh. Nga na, may kalawang na.
Oo, kalawang na kasi ano na eh. Luma na no.
Tagal na.
May motor din kayo? Ha?
Tricycle.
Ah, tricycle? Mas maganda yun, no?
Karerahan ka ng mga single.
<laughs>
May single dun oh, naunahan ka na naman sa oh.
Hindi ako nagkakarera eh. Ah. Ito na lang, sir. Patayo na lang, sir. Patayo. Yun. Thank you, boss. Thank you. one fifty-four, one fifty-five. Okay na mga boss. Nakuha na tayong booking. Malate, Manila. Papunta ng Project eight. Bayan natin, syempre. Date na lang. Alam mo, ma'am.
Samantha po ba? Tama. Kuya Daniel.
Opo.
Ah, ayun. <laughs> Tatlo kasi kayo <laughs> sa Q C.
Samantha. Ito. Sa R Residences.
Kay Lucy Corpus. Yes po. Bayaran ko na rin, kuya.
Pagkain po.
Pagkain lang, okay lang yun. Parang focus lang kami.
Salamat. Ay, thank you po.
Salamat. Thank you, kuya.
Salamat po. one thirty. one hundred six lang yun eh. Tapos binigay sa atin one thirty. So, may tip tayo doon na twenty-four pesos. Bali, booking natin Manila to Bahay Toro. May faster matching. one fifty-four pesos. Tapos Manila Project six, one hundred six. Ay, binigay sa atin one thirty. May tip tayo twenty-four. Yeah. Thank you, Lord. Ah, deliver na natin to. Let's go.
Sir.
Lalamove ka rin, Paps?
Opo. Nanginginig tuloy ako. <laughs>
Bakit? Oh, wala pa.
Kakanood ko lang rin ng ano mo po kagabi.
Shoutout ko muna kaya.
Shoutout po, ah. Shoutout po sa ano ko, girlfriend ko, Jamie Briones, tsaka sa anak ko po, Atina Ken sa Basco.
Yun, oh. <laughs> Nakilala mo ako?
Opo. Lagi ako nanonood ng vlog mo eh. Ay, sir, pwede dalawa?
Ah.
Pwede ba?
Ah, sige.
Lagay ko rin po sa motor ng papa ko. Thank you po.
Ingat ah.
Opo.
Ingat.
Ingat po, ingat po. Thank you, sir. <laughs> Thank you po.
Ingat, ingat.
thirty, forty, fifty. Tip tayo fifty. Yee! Thank you, Lord. Andiyan ba siya?
Oo, oh, dito sa taas.
Hindi kasi sinasagot eh, pinapatay eh. Naglalaro ba?
Hindi, nagtrabaho. Ano patay ba?
Ah. Pero dito yon, Jeff Nicolas.
Oo, ano to?
Hindi ko lang alam kung ano. Kaya deliver lang eh. Picturean lang kita, kuya.
Hmm.
Para alam niya.
Hmm.
Thank you, boss. Salamat. Sa biyahe natin is pahira, pahirapan din talaga yung booking. Kasi wala nang mga high demand. So, kumbaga namimili talaga tayo. Kahit papano, eh, nakakakuha naman tayo na may mga plus. Tapos yung kanina padagdag natin na one hundred sixteen, ginawa ng two hundred, malaking bagay. Tapos bigyan pa tayo ng fifty pesos ngayon na tip. So, goods na to yung biyahe natin mga boss. Check na kaagad natin kung nag-, magkano kinita ako ngayong araw. Monday mga boss. So, sa Monday, eh, nakasampung booking tayo mga boss. Sa, sa pagtsatsaga at pagdidiskarte sa paghahanap ng booking. So kahit papano eh kumita tayo dyan ng one thousand, one, one thousand fifteen sa sampung booking. Tapos yung mga padagdag natin mga boss, siguro mga something two hundred, kulang-kulang two hundred yung ano natin, yung, yung tip natin, tsaka yung mga padagdag. So all goods naman kahit papaano. Sa loob lang ng eight hours mahigit. Tas yung gasolina ko ito may meron pa. Parang yan lang din yung kanina umaga na bago ako magpagas. Tapos one fifty yung pinagas ko. So all goods kahit papaano. So hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Yeah, like, comment, and share. Tayo kayo mag-iingat and peace out. See you next vlog. Laban lang.